Naisip mo na ba na ang unang tatlumpung minuto pagkatapos mong kumain pwedeng magkaroon ng epekto sa iyong kalusugan na kasing lakas ng gamot? Oo, totoo! Dito sa video, pag-uusapan natin ang mga simpleng gawain na maaring nakakasira sa iyong pagtunaw, nakakagulo sa tulog mo, at sa ilang kaso, nakakaapekto mismo sa kalidad ng buhay mo. At ang lahat ng ito, kumikumensa lago apos mong kumain. Pero sandali lang, nanonood ka ba dito mismo sa Pilipinas? Sabihin mo nga sa comments, taga-anong lungsod ka? At habang nandyan ka na, pakicheck kung nakasubscribe ka na ba sa channel. I-click mo na rin ang bell icon para wala kang mamiss na content na pwedeng baguhin ang kalusugan mo at ng buong pamilya mo. Bakit importante ang topic na to? Kasi maraming health problems nagsisimula sa maliliit na pagkukulang, mga paulit-ulit nating ginagawa araw-araw nang hindi natin namamalayan, tulad ng acid reflux, hindi matunawan ng maayos, bloating, pagbabago sa blood sugar at ang pagkakagambala sa tulog. Tahimik lang ang mga sintomas na yan, pero matindi ang epekto. Unti-unti nilang sinisira ang iyong enerhiya, lakas, at pati ang kakayahan ng katawan mong lumaban sa mga seryosong sakit. At para sa atin dito sa Pilipinas, kung saan moderno na ang lifestyle, iba-iba ang pagkain at mabilis ang takbo ng buhay, mas mahalagang maintindihan kung paano ang maliliit na hakbang pagkatapos kumain ay maaring magprotekta sa iyong kalusugan sa long run. Kaya tara, himay-himayin natin, dahan-dahan at malinaw kung anong mga kilos ang tama pagkatapos ng pagkain at alamin natin kung anong dapat gawin, anong dapat iwasan, at kung paano ang simpleng thirty minuto ay pwedeng gawing kakampi mo sa kalusugan. Simulan na natin! Kapag tapos na tayong kumain, automatic nang gumagana ang digestive system natin. Tinutulungan ng gravity ang pagkain para bumaba mula sa esophagus papunta sa tiyan. Pero kapag humiga ka kaagad pagkatapos kumain, nawawala ang tulong ng gravity. Kaya imbis na pababa, pwedeng umakyat ulit ang kinain mo pabalik sa esophagus at ayan na, acid reflux. Dito sa Pilipinas, kung saan karaniwan na ang mga pagkain tulad ng adobo, sinigang at kanin sa bawat kainan, mas mataas ang chance ng ganyang discomfort kapag kaagad kang humiga. Mapapansin mo ito bilang mainit na pakiramdam sa dibdib, ubo o parang may bara sa lalamunan. Pero hindi lang yan ang problema. Ayon sa mga pag-aaral, kapag madalas kang nagkaka-reflux, pwede itong magdulot ng chronic inflammation. At kapag napabayaan, may posibilidad na masira ang lining ng esophagus at sa pinakamatinding kaso, pwede pa itong humantong sa mas seryosong komplikasyon gaya ng esophagitis o cell changes na may kaugnayan sa cancer. At ang solusyon? Simple lang, huwag munang humiga agad. Kahit panandaliang iwas sa kama pagkatapos kumain ay malaking bagay na para mapigilan ang mga ganitong tahimik pero mapanganib na kondisyon. Isa pa, ang paghiga agad ay may epekto din sa puso. Hindi dahil mismong nakaka-high blood ang paghiga, pero kapag pinagsabay mo ang fatty food at pahinga, lalo na kung hindi gumagalaw, pwede nitong i-trigger ang inflammation at tumaas ang blood pressure. At alam naman natin, iyan ang isang risk factor sa mga sakit sa puso.
Kaya ang payo, hintayin mong lumipas ng kahit tatlumpung minuto. Mas maganda kung aabot ng isang oras bago humiga. Kung inaantok ka man, gumawa ng magaan na bagay. Magbasa, makinig ng soft music, o kaya'y mag-stretching ng kaunti. Sa ganitong paraan, tinutulungan mong gumana ng maayos ang tiyan mo at pinapangalagaan mo ang katawan mo mula sa loob. Ngayon, isa pang gawain na karaniwan dito sa Pilipinas ay ang maligo agad pagkatapos kumain. Mainit ang mga panahon sa maraming parte ng bansa kaya natural lang na gustong maligo agad. Pero alam mo bang pwede rin itong makaapekto sa digestion mo? Kapag tayo'y kumakain, malaking parte ng ating dugo ay dumidiretso sa tiyan para suportahan ang digestion. Kailangan kasi ito para matunaw at maabsorb ng katawan ang nutrients mula sa kinain natin. Pero kapag naligo ka ng malamig o kahit maligamgam lang sa sobrang init ng panahon, napipilitang ilipat ng katawan ang atensyon sa balat mo. Ibig sabihin, ang dugo na dapat ay nasa tiyan para tumulong sa pagtunaw ay napupunta na ngayon sa balat para i-regulate ang temperatura ng katawan mo. At anong epekto? Bumabagal ang digestion. Imbes na mapakinabangan mo ng buo ang nutrients mula sa pagkain, nagkakaroon ng delay sa proseso. At minsan, pwede rin itong magdulot ng kabag, bigat sa tiyan o pangangasim.
Minsan, hindi mo agad mapapansin ang epekto ng ganitong gawain. Pero para sa mga taong mabagal ang pagtunaw ng pagkain, may gastritis o mga nakatatanda na, ang pagbabago ng sirkulasyon sa katawan pagkatapos maligo ay pwedeng magdulot ng kabag, bigat sa tiyan, hangin sa loob ng sikmura at sa paglipas ng panahon, pwedeng makasama sa pagsipsip ng nutrients ng katawan. Sa mga mas sensitibo, lalo na kung malamig ang tubig, pwede pang itong magdulot ng pagkahilo o panlalambot. Ang katawan kasi nag-a-adjust, nagkakagulo sa pagitan ng pagtunaw at pagpapantay ng init ng katawan. Alam nating bahagi na ng kultura ito. Sa mga lugar gaya ng Cebu, Davao, o kahit dito sa Manila, kung saan araw-araw ang init, parang automatic na maligo agad pagkatapos kumain. Pero kung gusto mong suportahan ang kalusugan mo, mas mainam na hintayin muna ang kahit forty minuto bago maligo. Sa ganitong paraan, naibibigay ng katawan mo ang tamang atensyon sa digestion bago pa kailanganin ng dugo para sa balat. Habang naghihintay, pwede mo lamang gawin ang mga bagay na magaan at kalmado. Makipagkwentuhan sa pamilya, makinig sa soft music, o ayusin ang ilang gamit sa bahay. Ang simpleng hakbang na ito, kapag naging bahagi ng araw-araw, ay nagiging pundasyon ng pangmatagalang kalusugan. Ngayon, usapang ehersisyo. Marami ang naniniwala na ang pag-ehersisyo kaagad pagkatapos kumain ay nakakatulong para masunog ang kinain. Pero sa totoo lang, delikado ito. Kapag nagsimula ka ng matinding physical activity ilang minuto lang matapos kumain, parang pinipilit mong gawin ng katawan mo ang dalawang bagay na hindi pwedeng sabay: tunawin ang pagkain o bigyan ng lakas ang galaw.
Parehong activity, digestion at ehersisyo, nangangailangan ng enerhiya at ng atensyon ng dugo. Sa pagtunaw ng pagkain, karamihan ng dugo natin ay napupunta sa tiyan. Pero kapag nag-exercise ka, kailangan naman ng dugo sa muscles, baga at utak. Ano mangyayari? Wala sa dalawa ang nagagawa ng maayos. Mabagal ang pagtunaw, sumasama ang pakiramdam, at lumalabas ang mga simptomas gaya ng hilo, kabag, belching, pananakit ng tiyan, o minsan matinding pagod. Sa Pilipinas, karaniwang ito lalo na sa mga taong pagod na sa trabaho buong araw at gustong mag-workout sa gabi o pagkatapos lang kumain. Dahil sa pressure na magpayat, magbawas ng timbang o mag-burn ng calories, marami ang agad dumidiretso sa aerobic, gym o Zumba kahit busog pa. Pero ang hindi nila alam, binibigyan nila ng stress ang katawan. Ang tiyan mo, punong-punong pa, pero pinipilit mong bigyan ng enerhiya sa galaw. Kaya minsan, nauuwi ito sa biglang pagbaba ng presyon, pagkahilo, o sa mga extreme cases, pagkakatumba. Mahalagang maunawaan na may rhythm ang katawan. Pagkatapos kumain, natural lang na unahin ng katawan ang digestion, pagtunaw, pagsipsip ng nutrients at pagbabalanse ng hormones. Kapag pinutol mo ito sa pamamagitan ng intense na activity, hindi lang natatapos ng maayos ang digestion, nababawasan din ang epekto ng mismong ehersisyo. Paano ka makakabuild ng muscle o magbaburn ng taba kung hindi balanse ang katawan? Para sa mga gustong ipagpatuloy ng healthy habit ng pag-ehersisyo, ang pinakamainam na gawin ay maghintay ng isa't kalahating oras kung mabigat ang kinain at kahit forty-five minutes kung magaan lang. Sa ganitong paraan, maayos mong natutulungan ang katawan sa bawat proseso. Samantala, kung gusto mong kumilos ng kaunti habang nag-iintay, pwede naman, basta magaan, gaya ng simpleng stretching o kaya naman isang bagay na mas powerful kaysa sa inaakala ng karamihan, ang paglalakad ng dahan-dahan pagkatapos kumain. Tama! Kung hindi pwedeng mag-ehersisyo kaagad, may isang bagay na sobrang simple pero sobrang ganda ng epekto sa katawan. Ang paglalakad ng dahan-dahan pagkatapos kumain. Walang pressure, walang pawis, pero grabe ang tulong nito sa digestion, sa blood sugar, at sa pag-iwas sa taba sa tiyan.
Dito sa Pilipinas, halos hindi kumpleto ang kainan kung walang kanin, kaya normal na mataas ang konsumo natin ng carbohydrates sa bawat pagkain. Hindi naman ito agad masama, pero para sa mga may lahi ng diabetes na karaniwan sa maraming probinsya at lungsod, mahalagang maging maingat. Kapag tayo'y gumagalaw ng kaunti pagkatapos kumain, kahit gaano pa kabagal, ginagamit agad ng katawan ang parte ng asukal na galing sa pagkain. Ibig sabihin, bumababa ang posibilidad ng biglang taas ng blood sugar at hindi rin masyadong nai-stress ang pancreas.
Isa itong simpleng paraan para tulungan ang katawan na humawak ng maayos sa kinain habang pinipigilan ang mga kondisyon gaya ng insulin resistance. Ang paglalakad na ito, hindi kailangang maging exercise na seryoso. Kahit limang hanggang sampung minutong dahan-dahang paglakad lang sa loob ng bahay, sa bakuran, o kahit sa hallway ng building, sapat na. Ang mahalaga, gumagalaw ka. Hindi mo man nararamdaman agad pero ang mga binti mo habang lumalakad ka ay parang pump na tumutulong sa pagdaloy ng dugo. At habang nangyayari ito, na-activate rin ang bituka, kaya nakakaiwas sa constipation at sa kabag na madalas nating nararanasan lalo na kapag mabigat ang kinain. Para sa mga nakatira malapit sa dagat, gaya ng Cebu o Iloilo, ang paglalakad habang may hangin mula sa dagat sa gabi ay hindi lang pampakalma, isa itong regalo sa katawan. Pero kahit nakatira ka sa lungsod gaya ng Quezon City o Makati, pwede mo paling gawin ito. Patayin mo na ang T V o cellphone, magpatugtog lang malumanay ng musika at maglakad-lakad sa loob ng bahay. Pakinggan mo ang hininga mo, pakinggan ang galaw ng katawan mo. Kapag naging ugali mo ito, ang simpleng paggalaw pagkatapos kumain, mapapansin mong gumagaan ang pakiramdam mo hindi lang sa tiyan, mas may energy ka buong araw at mas maayos ang tulog mo sa gabi. Ang katawan mo, kahit walang salita, naiintindihan kapag inaalagaan siya. At ang simpleng mensaheng ito, kapag inuulit araw-araw, ay may kakayahang baguhin ang kalusugan mo sa malalim at pangmatagalang paraan. Isa pa sa mga gawain na mukhang pangkaraniwan pero may implikasyon din ay ang pag-inom ng kape o tsaa pagkatapos kumain. Dito sa Pilipinas, ugali na ng marami ang magtimpla ng kape o maghain ng tsaa pagkatapos ng hapunan, lalo na yung pandan tea o lokal na kape. Masarap, nakaka-relax, parang pampatapos ng kainan. Pero may isa itong epekto na hindi masyadong napapansin. Naaantala nito ang pagsipsip ng nutrients, lalo na ng iron, na napakahalaga para sa katawan. Ang iron ay isang mahalagang mineral na responsable sa pagdala ng oxygen sa dugo. Kapag hindi ito na-absorb ng maayos, nagkakaroon ng iron deficiency. At kapag tumagal, nauuwi ito sa anemia. At ang anemia, bagamat karaniwan, ay seryosong kondisyon. Palaging pagkapagod, madaling kapitan ng sakit, pamumutla, paglalagas ng buhok at hirap sa pag-concentrate. Mga sintomas na matagal nang nararanasan ng maraming Pilipino nang hindi nila alam ang dahilan. Ang dahilan? Tannins. Isa itong compound na natural na makikita sa tsaa o kape. Ang tannins ay kumakapit sa iron mula sa pagkain, lalo na kung galing sa mga gulay, at pinipigilan itong maabsorb ng katawan. Kaya kahit healthy ang pagkain mo, hindi rin ito lubos na napapakinabangan kapag isinabay mo agad ang kape o tsaa.
Mas lumalala pa ito kung ang diet mo ay kulang na nga sa madahong gulay, karne o legumes, o kung umaasa ka sa supplements para tumaas ang iron levels mo. Sa ganitong sitwasyon, parang sinasayang mo lang ang pagkakataon ng katawan mo na mag-recover at mag-replenish.
Marami ang hindi agad nakakapansin ng senyales ng iron deficiency kasi dahan-dahan itong dumadapo sa katawan. Mapapansin mo na lang, mas pagod ka kaysa dati. Madalas ang pananakit ng ulo, hirap kang mag-concentrate, at bumababa ang gana mo sa trabaho o mga gawain. Pero bihira itong iugnay sa simpleng pag-inom ng tsaa o kape kaagad pagkatapos kumain. At kapag pinapatuloy ito sa araw-araw, pwede itong lumala at makaapekto sa kalidad ng buhay mo. Hindi naman ibig sabihin nito na kailangan talikuran ng tuluyan ng kape o tsaa. Hindi to. May benepisyo rin ng mga ito gaya ng antioxidants at mild ba energy boost, lalo na kapag iniinom sa tamang dami. Ang tunay na issue ay ang oras ng pag-inom. Ang pinakamainam, hintayin mo ang kahit isang oras pagkatapos kumain bago mo tikman ang mainit mong inumin. Sa ganitong paraan, nabibigyan ng pagkakataon ng katawan mong i-absorb muna ng buo ang nutrients bago mo i-enjoy ang tsaa o kape at hindi na ito makakasagabal. Sa totoo lang, hindi ito pagsuko sa kultura natin. Isa itong mas matalinong paraan ng pakikibagay. Dahil minsan, ang mga detalye, ang maliliit na kilos araw-araw, sila ang bumubuo sa tunay na kalusugan. At ang pagiging aware sa mga ito, yan ang unang hakbang sa pangangalaga sa sarili. Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang bagay na halos hindi na nawawala sa bawat hapunan. Ang ingay pagkatapos kumain. Sa panahon ngayon, bihira na ang katahimikan. Karamihan sa atin, pagkakain pa lang ay agad na humahawak ng cellphone. Scroll dito, check ng notifications, nood ng videos. Yung iba naman, bukas agad ng T V para mapuno ng tunog ang bahay. Akala natin normal lang, pero sa totoo lang, malaki ang epekto nito sa katawan, lalo na kung ginagawa mo ito kaagad pagkatapos kumain. Kasi pagkatapos natin kumain, hindi lang tiyan ang gumagalaw. Ang buong digestive system ay nagsisimula ng isang komplikadong proseso. Kailangan nito hindi lang ng enzymes at acids, kundi ng katahimikan. Meron tayong tinatawag na second brain sa tiyan. Ito ang enteric nervous system. At para gumana ito ng maayos, kailangan ng isip natin na nasa relaxed na estado. Pero kapag binuksan mo ang phone mo, nag-scroll sa social media o nanood ng video na sobrang intense, pinapagana mo ang kabaligtarang sistema, ang sympathetic nervous system. Ibig sabihin, pinapasok mo ang katawan sa mode ng alerto, stress at tensyon. At kapag ganyan ang utak mo, hindi maayos na naglalabas ng gastric juice ang tiyan, bumabagal ang galaw ng bituka at nagkakaroon ka ng kabag, hirap sa pagtunaw at minsan insomnia, lalo na kung late ka nang kumain.
At alam mo kung saan ito mas laganap? Dito mismo sa Pilipinas. Marami sa atin ang kumakain ng hapunan bandang alas otso, alas nuwebe ng gabi at pagkatapos, cellphone agad o Netflix. Pero ang hindi natin alam, ang ganitong routine ay hindi lang nakakaabala sa digestion. Nakakasira rin ito ng tulog. Kasi pag napapasobra ang exposure mo sa blue light galing sa screen, pinipigilan nito ang paggawa ng katawan ng melatonin, ang hormone na responsable sa antok. Kahit pagod ka na, iniisip ng utak mo na araw pa rin, kaya hirap kang makatulog. At kung matulog ka man, hindi siya malalim. At kapag kulang ang tulog, domino ang epekto. Mababa ang energy mo, hindi maayos ang cell repair, lumalaki ang gana sa pagkain, at mas sabog ang emosyon mo buong araw. Isa pa, hindi lang physical ang epekto ng sobrang digital stimulation. Psychologically, kapag sunod-sunod ang exposure mo sa content na negatibo, makakalungkot o makaka-pressure gaya ng bad news, toxic comments o social comparisons, naglalabas ang katawan mo ng cortisol, ang stress hormone. Sa simula, maliit lang. Pero pag paulit-ulit, araw-araw mo ginagawa ito pagkatapos kumain, nagiging chronic stress siya. At ang epekto? Anxiety, pagbaba ng immune system at madalas pagdagdag ng timbang.
Ang solusyon? Simple lang. Maglaan ng totoong sandali ng pahinga pagkatapos kumain. Patayin muna ang T V, itabi ang cellphone, at bigyan ng kahit trenta minutong katahimikan ang katawan at isipan. Pwede mong gamitin ang oras na yon para makipagkwentuhan sa kapamilya, makinig sa instrumental na musika, tumingin lang sa labas ng bintana o huminga ng malalim ng may atensyon. Para sa mga nakatira sa lugar gaya ng Baguio o Tagaytay, kung saan malamig ang simoy ng hangin at kalmado ang paligid, ang ganitong pahinga ay halos natural na bahagi ng araw. Pero kahit sa magulong lungsod gaya ng Manila o Pasay, pwede ka pa rin gumawa ng sariling espasyo ng katahimikan, kahit sa loob lang ng bahay. Ang mahalaga, may intensyon kang huminto, tumigil sandali at hayaan ang katawan mong gawin ang trabaho nito. Isang simpleng kilos, pero malaki ang epekto. Inaalagaan mo hindi lang ang digestion mo, kundi pati ang emosyonal mong balanse. Dahil ang mga ginagawa natin pagkatapos kumain, hindi lang katawan ang pinapakain, kundi ang mismong paraan ng pamumuhay natin. Ngayon, may isa pang gawain na karaniwan sa hapagkainan ng maraming Pilipino, ang pag-inom ng malamig at matamis na inumin pagkatapos kumain.
Parang pampatapos, pampalamig, pampabalanse. At sa init ng panahon sa Pilipinas, hindi na nakakapagtaka kung bakit halos bawat pamilya ay may soft drinks o matatamis na juice bilang parte ng pagkain. Pero ang hindi natin napapansin, ang inuming akala natin ay simpleng pampasaya ay tahimik na nakakasira sa ating panunaw at sa metabolismo ng katawan. Kapag uminom tayo ng soft drink pagkatapos kumain, dalawang problema agad ang pwedeng mangyari. Una, dahil malamig ito, binibigla nito ang tiyan. At dahil ang mga enzyme na tumutunaw ng pagkain ay mas aktibo sa init na halos kapantay ng temperatura ng katawan, ang biglang lamig ay nagpapabagal sa trabaho ng tiyan. Resulta? Hirap sa pagtunaw, fermentation ng pagkain sa loob ng tiyan, kabag, madalas na pag-burp, at minsan, pananakit ng tiyan na madalas nating isinisisi sa mabigat na pagkain, kahit na ang problema talaga ay ang malamig na inumin. Ang pangalawang problema ay ang dami ng asukal at artificial ingredients sa mga soft drinks. Pagkatapos kumain, lalo na kung maraming rice, noodles o pritong pagkain, natural nang mataas ang blood sugar. Pero kapag sinabayan mo pa ito ng matamis na inumin, lalo pang tumataas ang sugar level sa dugo. At pag paulit-ulit itong nangyayari, napapagod ang pancreas kakaproduce ng insulin. Diyan nagsisimula ang problema. Insulin resistance, pag-ipon ng taba sa tiyan at panganib ng type two diabetes. Isang sakit na tahimik na apektado na ang milyong Pilipino. Bukod pa dyan, yung carbon dioxide na nagbibigay ng bula sa soft drinks ay lalong nagpapalaki ng pakiramdam ng kabag. Nahihirapan din ang tiyan at bituka sa paggalaw na nagiging dahilan ng reflux at paninikip ng tiyan. At kung iniinom mo ito ng gabi, mas lalala pa ang epekto, lalo na kung sabay sa panonood ng T V o gamit ng cellphone. Maraming soft drinks ay may caffeine din, kaya hirap kang makatulog kahit pagod ka na. Marami ang nagsasabing, parang gumagaan ang tiyan ko kapag umiinom ako ng soft drinks pagkatapos kumain. Pero sa totoo lang, ilusyon lang yun. Yung pakiramdam ng burp o lumuluwag ang tiyan, hindi yun tunay na ginhawa. Maskara lang yun ng katawan sa hindi pa tapos na digestion. Sa loob, naiipon ng asukal, gas at inflammation na hindi mo agad nararamdaman, pero unti-unting sumisira sa kalusugan mo. Ang magandang balita, may mas masarap at mas ligtas na alternatibo. Isang basong maligamgam na tubig na may konting kalamansi. Nakakatulong ito sa paggawa ng bile na mahalaga sa pagtunaw ng taba. Kung gusto mong may matamis, pwedeng-pwede ang prutas gaya ng papaya o pinya. Parehong madaling hanapin dito sa Pilipinas at may enzymes na natural na tumutulong sa digestion. Isa pang magaan at nakaka-relax na opsyon ang herbal tea, gaya ng tadang mula sa luya o mansanilla. Basta tiyaking iinumin ito ng hindi agad-agad pagkatapos kumain.
Bigyan mo ng kahit thirty minutong pahinga ang tiyan mo bago ito inumin para mas maayos ang pagtanggap ng katawan.
Ang paggawa ng ganitong palit mula sa malamig na soft drink papunta sa mainit na tsaa o tubig na may kalamansi ay hindi lang tungkol sa nutrisyon. Isa itong desisyon kung paano mo gustong alagaan ang sarili mo araw-araw. Dahil ang mga maliliit na gawi, lalo na pagkatapos kumain, ay unti-unting bumubuo sa kalusugan mo hindi lang ngayon, kundi sa loob ng lima, sampu, dalawampung taon. At ang pag-iwas sa soft drink pagkatapos kumain? Isa yan sa mga simpleng hakbang ng ngayon pa lang ay parang maliit, pero pag tinignan mo sa kabuuan ng panahon, nagiging dambuhalang proteksyon sa katawan mo. Ngayon na nakarating ka rito, baka iniisip mo, totoo ba talagang malaki ang epekto nito? Ang sagot, malinaw, direkta, at totoo. Oo, ang tatlumpung minutong iyon pagkatapos mong kumain ay parang sagradong oras para sa katawan mo. Sa tahimik na sandaling iyon, ginagawa ng katawan mo ang pagkain bilang lakas, proteksyon at balanse. O kung hindi mo ito binigyang halaga, nagiging pagod, disbalanse at pag-iipon ng sakit. Hindi ang mga mamahaling gamot o matitinding dieta ang nagpapasya ng kalusugan natin. Ang tunay na pagbabago ay nangyayari sa mga simpleng bagay. Araw-araw, paulit-ulit, tahimik pero makapangyarihan. Kapag hindi ka humiga agad pagkatapos kumain, pinoprotektahan mo ang tiyan mo mula sa kabag at reflux. Kapag hinintay mong maligo, binibigyan mo ng oras ang katawan mong tunawin ang pagkain. Kapag hindi ka agad nag-workout, binibigyan mo ng respeto ang katawan mong abalang-abala pa sa digestion. At kapag naglakad ka kahit saglit lang, tinutulungan mong kontrolin ang blood sugar mo at pinapabuti ang galaw ng bituka. Kapag pinili mong huwag uminom ng kape o tsaa agad, inirerespeto mo ang iron na kailangan ng katawan mo. Kapag pinili mong hindi muna gumamit ng cellphone o manood ng T V, binibigyan mo ng sarili mo ng tahimik na pahinga. Para sa emosyon mo, para sa tulog mo, para sa tiyan mo. At kapag tinanggihan mo ang malamig na soft drink kapalit ng mainit na inumin, hindi lang ito tungkol sa panlasa. Isa itong tahimik na anyo ng pagmamahal sa sarili. Wala kang kailangang bilhin. Hindi mo kailangan ng mahal na gamit. Hindi mo kailangan ng oras na sobra. Ang kailangan lang, pagkaalam, pansin, desisyon.
At kahit na buong buhay mo ay iba ang nakasanayan mo, kahit ilang taon mo nang ginagawa ang mga bagay na ito, tandaan mo, hindi kailanman huli ang lahat para magbago. Hindi nagtatanim ng sama ng loob ang katawan mo. Laging handang mag-adjust, laging handang tumanggap ng bagong pag-aalaga. At bawat simpleng hakbang na ginagawa mo, pinaparamdam nito sa katawan mo na mahalaga siya, na pinipili mo siyang pangalagaan. Kaya sa susunod mong pagkain, tanungin mo ang sarili mo, anong ginagawa ko sa susunod na thirty minuto pagkatapos kumain? Binibigyan ko ba ng tamang espasyo ang katawan ko para maalagaan ako? O baka hindi ko namamalayan, ako mismo ang sumisira sa sarili kong kalusugan? Magsimula sa maliit. Palitan ng soft drink ng tubig na may kalamansi, maglakad ng lima hanggang sampung minuto sa loob ng bahay, patayin ang T V, hintayin ang tsaa. Ang mga maliliit na panalong ito araw-araw, kapag pinagsama-sama, nagbibigay ng buhay na hindi mo kailangang ipaglaban. Kasi ang katawan mo, sa wakas, nakakakilos ng buo. Ngayon, ikaw naman, anong isa sa mga pagbabago ang sisimulan mo ngayon pa lang? At kung may kilala kang kailangang marinig ito, i-share mo sa kanya ang video na ito. Baka ito na ang tulak na matagal na niyang hinihintay. At bago ka umalis, siguraduhin mong nakasubscribe ka na dito sa channel. Tuwing linggo, may dala kaming kaalaman na pwedeng maging tulay mo mula sa basta nabubuhay patungo sa buhay na may kalidad. Dahil ang tunay na kalusugan ay nagsisimula sa mga oras na walang ibang nakatingin. At ang pag-aalaga mo sa sarili mo, yun ang pinakamahalaga mong desisyon.